What's up, people?
Pwede na kayo umalis.
Da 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 da.
Ang saya!
Da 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 da. Ate, huwag ka masyadong bumukaka. Yung mama doon nakaaway na yung asawa agad.
Oo nga eh. Alam mo, ito ha.
Gumanon yung mister, ginano ng asawa agad.
Oo, pero maingay. Pero, good evening everyone!
Good evening. My name is Regine Velaszquez Alcasid.
And I'm Vice Ganda!
And for tonight, we are the Super Divas!
Super Divas! Yan, oh. Ayan na nga, okay, may mga pakuro-korona. But you know, oo nga ako rin.
Pagod ako, te. Nakakapagod.
Kakapagod. Ang sakit na nga ng paa ko, kakaumpisa pa lang. But you know, <laughs>
Ang hirap pagbababae-babaihan pag mama ka na.
oo nga, tignan mo nga yung... Ako din, ang hirap magbata-bataan. <laughs>
Iba-iba aura mo ngayon, din, oh.
Iba-iba. Alam mo, pagkasama kita, iba yung aura ko.
Oo. Di ba na iba ka? Pag solo ka lang, anong look mo?
Diva, gown-gown, demure, demure, ganun.
Pag dalawa tayo, ano ka?
Pok-pok.
So, bugaw ako for today's video, ha? So, maya-maya lang bago magtapos ang show na ito, ipaparaffle natin ang dede ni Ate Regine.
Ay! Bakit mo naman ipaparaffle?
Nagpaalam na ako kay Ogie.
Sabi, okay daw.
Sabi niya, paraffle mo yung isa kasi yung isa niyan halos dalawa din naman. Sabi niya.
But alam mo, I'm so happy to be sharing the stage with you again for the second time here at the Araneta Coliseum. Pero sabi ko nga, first dance concert ko actually ito.
Yes. Sa tinagal-tagal ni Regina nagko-concert, ito lang yung talagang first ever dance concert niya.
Oo. Oo.
As in the whole concert is going to be a party. Sayaw lang ng sayaw.
Yes.
Idea niya po talaga to.
Hindi ko rin alam bakit.
Nung nag-meeting kami, dance concert talaga. Sa edad natin, oo, 33 ka na, 28 na ako, magda-dance concert pa tayo.
Oo nga eh, hindi ko din alam. Diba? Ang hirap, ang hirap na nun. Kaya po, we are actually expecting you guys to be dancing with us.
Yes.
Oo, if you feel like standing up and like, you know.
Sing along with us because we will be playing, we will be singing very popular dance songs.
Yes, oo.
So sing along with us, dance with us.
Lahat. Kung gusto nyo, maglaba kayo. Kung anong gusto nyo gawin, bahala kayo sa buhay nyo.
Oo.
Malalaki na kayo.
Oo. Ganun lang, mag-enjoy lang kayo.
Oo, diba? Yes.
Kailangan kayong mag-enjoy.
Mm-mm.
Dahil obligasyon nyo yun sa sarili nyo.
Tama.
Dahil pag hindi kayo nag-enjoy, kayo naman na nagbayad, kayo lang din ang lugi.
Yes. Totoo yun.
Hindi naman namin ibabalik yung mga pera nyo pag hindi kayo nag-enjoy.
Totoo din naman.
Diba? Today is a budol night.
Yes.
So para hindi masakit, i-enjoy nyo. Kahit wala kaming ginagawang okay, mag-enjoy na lang rin kayo.
I-enjoy nyo. Oh, like kagaya ngayon, wala kaming ginagawa. Magsigawan nga kayo.
Diyos ko.
Di ba nakaka-enjoy yung sumigaw?
Diba? Ang saya-saya!
Oo, ang saya kaya.
Diba? Kaya pa nating sumigaw, kaya pa nating ngumiting, kaya pa nating magganong-ganon yung mga hawak kong mga pailaw. Sa dami ng mga nangyayari sa paligid, we still have time and the right to still enjoy ourselves. And that is going to happen tonight.
Tama.
Diba? May papakpak. Ano yung tinapon mo?
Eh, wala, sawa na ako sa alahas.
Naku, ayan na, unti-unti na po siya naguhubad, oh.
Hindi, hindi, hindi. Ano lang yun, alahas, sawa na ako.
Dance to, dance concert, hindi, baka akala na turuhan ang gagawin natin.
Ay, hindi, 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 hindi. Ano yung turahan?
Wow!
Hindi nga, ano yun?
Hindi mo alam yung turuhan? Sus, yun yung sinend mo sa akin sa Telegram. Nung anniversary niyo ni Ogie. Nahirap na hirap ka kasi hindi ka abot.
Sex ba yun? Sex.
<laughs> Pero maganda, alam mo, wala namang ano, it's not too late.
Mm.
There's no such thing as too late to dance.
Yes.
Diba? Pag ang tanda ko na, hindi ko na caring sumayaw.
I know.
Hindi na ako dapat sumasayaw, no?
No, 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 no.
There's no such thing as too late to have fun and too late to dance.
Yes.
Anytime, kahit anong edad nyo, pwede kayong sumayaw. At saka, bukod sa nakaka-good vibes ang pagsasayaw, ang daming mga health benefits ng pagsasayaw.
Oo. Tama.
Diba?
Tama.
Ang daming health benefits.
Oo.
Diba? Sa panahon ngayon, usong-uso ang Zumba.
Zumba, yes.
Sino man nagsusumba dito?
Sino mga nagsusumba?
Ang daming nagsusumba kasi nakakapayat daw ito. Pero pag tingnan mo lahat ng nagsusumba, may nakita ka bang payat? Wala. Ang Zumba ang isa sa pinakamalaking budol sa mundo. Wala akong nakitang payat na nagsusumba kasi nga Zumba 30 minutes, samgyupsal 2 hours. So paano mababawi ng Zumba yung samgyupsal, mga gago kayo? Pinaglololoko nyo lang mga sarili, Zumba, Zumba, itsusera kayo.
Hindi, nag-i-enjoy lang sila. Gaya nga ng sinabi mo.
Nag-e-enjoy kasi nga yung Zumba instructor lalaki tapos gray yung pants, bakat na bakat yung ano,
Ay! Ay! Yung ano, yung shorts sa loob, baka.
yung lapel, yung lapel. Pero seriously, marami talagang health benefits ang pagsasayaw.
Yeah, kasi cardio. Oh. It's good cardio.
Tama, cardio.
Oo.
Maganda yan sa cardio. Pag okay ang cardio nyo, dahil sumasayaw kayo, mas humahaba ang buhay.
Oh. Tama.
Oh, tingnan mo si Coco, tingnan mo ayaw sumayaw.
Ay, bakit?
Kaya sa probinsyano, namatay si cardio, di ba?
Ay, ay, si Cardo yung Cardo, Cardo.
Kasi hindi siya sumayaw. Ah, si Cardo ba yun? <laughs> Akala ko cardio.
Oo.
Maganda sa puso, maganda yung cardio.
Yeah. And then it improves your memory. It improves your memory.
At
Mm. Your coordination. Yes.
pag sumasayaw ka, nakaka-improve ng memorya at saka coordination.
Yeah. Yes.
Dapat pala matagal na natin ginawa ang sumayaw para na-improve yung memory natin, para hindi tayo umaasa sa prompter. Kasi minsan pag nasisira yung teleprompter, hindi kami makakanta kasi hindi namin kabisado.
Ay, naku, ako hindi ko kailangan.
Hindi ka nagte-teleprompter?
Mm. Hindi, hindi, hindi.
Mamatay? Wow, perfect! Bukod na pinagpala?
Almost. Almost. Almost.
Hindi ka nagkakamali sa lyrics?
Hindi!
Wow! O, hindi ka nagkakamali sa lyrics, ha?
Me pa? No way! No way.
Oh, sige.
Way. No way.
Roll VTR. Pakinggan niyo itong performance niya sa isa sa mga concert niya.
May VTR? May VTR.
Pakinggan.
Oy, ang sexy ko dyan, ah.
Oh, tignan niyo kung ilang beses niya uulitin yung maling lyrics. I need a hit, I need a hit, yeah, I need a hit. Unang-una, hindi I need a hit ang sinasabi ni Britney dyan.
Ano ba?
I need a hit.
I need a hit?
I need a hit.
Oh. Akala ko I need...
Kasi nung sinulat niya, nagda-drugs kasi sila nung sinulat eh.
Akala ko I need ang hit.
I need ang hit. I need a hit.
I need a hit.
I need a hit.
I need ang hit.
Baby, give me it. It's dangerous.
And the dangerous.
I'm loving it.
I'm it. Oh.
Hindi yung I need a hit. I need a hit.
Ano maingay?
Yeah, I need a hit. Baby, give.
Minsan lang yun. Minsan lang yun.
Hindi minsan, may napanood pa ako sa SOP kung ano-ano mga lyrics ang sinabi mo. Play! I am the dog who leave you. Sino? Ba't Lola na ina? Sino si Maho?
Hindi, si Jolina kasing tinatawag ko dun eh.
Maho?
Mom, she...
<laughs> I am the dog who leave you? Yung listen tungkol sa aso?
Oo, hindi yun talaga yung lyrics nun.
Pero hindi. Pero totoo nga yan, nakaka-improve daw ng memory and coordination ang pagsasayaw.
Yes.
Kaya, let's just keep on dancing. If we have time, let's just dance.
Yeah. Just dance. Ay, alika, mag-dance ulit tayo.
Sayaw tayo ulit.
Sasayaw tayo ulit. Itong next song natin.
Anong gusto mong kanta? O kanina masyadong pambata yung mga sinayaw natin.
Oo, ito naman.
Yung nanay ko, hindi ko man lang nakitang kumuya ako eh.
Ah, ganun.
Sabi niya, hindi ko naman alam niya. Kung alam kong ganyan nakakatingin, sana nag-prayer meeting na lang kami.
Mother, alam mo to.
O alam niya.
Promise, alam.